Tara at pag-usapan natin ang pagbuhos ng luha ni Julia na makita ni si Gerald na mag-holding nga sila Kimmy. Hindi niya kinaya ang ginawa ni Gerald at lalong nagalit si Julia kay Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Ito nga ay nakita ng isang tagahanga ni Julia kung saan napicturan sila Kim at Gerald na magkasama at magka-holding hands. Sobrang nasaktan si Julia sa may ganitong pangyayari ang dalawa at sa pagpilit nga ni Gerald ay nakukuha niya, niya ang loob ni Kimmy. Pero hindi basta-basta papayag si Paulo at may mga ginagawa din itong paraan para magkahiwalay ang dalawa. Hindi nga ito sinasadya ni Kim na pumayag na hawakan ng kamay at hindi tayo sure kung siya nga ito sapagkat nakatalikod. Ito nga ang naging komento ng fans dito. Sabi naman ni Edith Manandosa, "Hay nako Julia, huwag kang mandamay sa iba. Kung hiwalayan ka ni Gerald ay sa iyo na yan. Ikaw may problema. Huwag mong isali si Kimmy sa kamalditahan mo kasi may Paulo Avelino na ang aming Kim Chiu. Konting respect naman sa kapwa mo. Kaya itigil mo na or balikan mo na si Gerald kung nasayangan ka sa kanya. Dami mong satsat, hindi kasalanan ni Kim ang pagkahiwalayan ni Gerald. Babaero yun eh." Sabi naman ni Enrica Di Macali, si Kim ginagawa lang ang trabaho niya. At sa mga basher, you cannot put her down. Mas lalo pang dumarami ang blessing ni Kim. Wala si Kim na babalikan na naging ex-B F niya dahil may Paulo Avelino na tunay na nagmamahal na sila. Si Kim is stick to one at very loyal kung magmahal. Kaya mahal niya si Paulo, pinagtagpo sila at itinadhana. Sabi naman ni Annie Rich Galb, siya ang nagkasala, siya pa ang kontrabida. Di niya alam, kaya siyang patumbahin ni Kim na isang suntok lang. Hindi ni Kim kailangan ng komento ng ilang bashers sa buhay niya sapagkat siya ang bumubuhay sa sarili niya at hindi naman kayo. Kaya hayaan natin siya sa kanyang magiging desisyon. Yan lang naman ang ating chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.